Hello everyone! Nandito po ako ngayon. Nag-update po ako ng aking iPad. Luma na po kasi ito. More than seven years na yan. Tapos na-block siya dati. Sana maayos na. thirty seconds daw po remaining para maayos tong aking iPad. Mini iPad po. Ito yung sana maayos na para, para naman po eh maging okay na. Ayan. Ang gastos po eh, kaysa pumunta pa po ako ng Radio Vape. Sa capital, mas more than pa ako talagang, mas more than pa po ako ma-, magagastusan. Kaysa sa ipadala na lang ito at ipaayos ko sa sarili kong gawa. Ayan po, nag-aantay na po ako. Inire-recover ko lang po itong aking iPad. Sana po ma-recover. Ayan, ilang remaining na lang po. Updating na po siya yung software po niya for recovery. Ang hirap po kasi kapag hindi naka-recover talaga tong ano eh. Yung isa ko po kasing laptop eh mabagal pa sa kabayo. <laughs> Ay, mabilis pala ang kabayo. Sa pagong po pala kasi seven years na rin yun. Kaya ayan, ito mas mabilis po mag-ano siya. Ina-update ko. Oh. Ganyan po pala ang mag-update. Ayan po, makikita niyo po. Ayan. Ayan, ina-update na po niya. At mamaya-maya na lang po eh. Magiging okay na po itong iPad na ito. Nung nakaraang araw na block ko rin tong iPad na to kasi kapag pala nawalan ka ng access, iba po pala ang ano ng keyboard niya. Kaya ito ay inaayos ko po. Sana maayos para ma-retrieve ko lahat ng picture ko saka yung isa kong account sa F B. Sayang naman po kasi. Ilang minuto pa po, updating iPad na po siya. Nakalagay updating iPad restore. Sana hindi mawala yung mga picture ko sa mga iba kong video. Ayan po.
Mm. Konting pasensya lang po at mamaya-maya ay maaayos din po ito. Mahirap po kasi ang dami kong mga dapat i-retrieve sa iPad na yan. Ayan. Kung kayo po ay nahihirapan na mag-access dahil yung iPad nyo is na-block, nakalimutan po ninyo yung password and everything, yan lang po ang maaaring gawin. Pumunta lang po kayo dun sa Apple Cloud, iCloud Drive, saka sa Apple account po ninyo. Para kapag ka once na kayo po ay mag-update, ayan, ma-update nyo po at maayos din yung na-block ninyo gadget. Mahirap po kasi yung hindi magkatugma yung gamit ninyo gadget. Mahihirapan po kayong mag, mag-access. Kailangan nyo pa pong pumunta ng, ng Apple Store para lang maayos. Eh, ito madali na. Basta meron lang din pong YouTube na pwede nyo pong gawin. Mag-aayos nyo po. Nag-iiba po kasi yung number niyan. Kahit na nakikita nyo po yung mga letter niyan. Pero kapag ka na-block na yung yan, iniiba po nila. Kaya po pala yung mga hacker at mga nakakakuha po ng mga iPad, wala rin po nagiging silbi. Dahil ang hirap-hirap niyang i-retrieve o ipaayos po. Hindi po siya basta-basta. Ilang minuto pa po para po i-verify ang updating ng iPad ng software. Limang minuto na po tayong nag-aantay dito. Mag-aanim na minuto na. Sana po ay mabuksan ko na po ito. Ayan po. Oo. Malapit na po. Sana po ay makuha ko po lahat to. At nang maayos na po ang lahat. Marami pong salamat sa panonood po ninyo. At mababalitaan ko, pahuhulaan ko sa inyo kung naayos ko ba o hindi ang aking iPad.
Ayan po. Ah, tapos, ah, tatanungin ko rin po kayo about kung ano ang ipipress ayan sa, sa anong number kung para makuha yung at sa keyboard at kung ano mga sign at kung paano at kung paano ang mga sagot para makapag-research din po kayo. Thank you so much po sa panonood. More blessings po. Ayan, malapit na, nangangalahati na, baka po abutin tayo dito ng kalahating oras. Hulaan niyo po kung naayos ko ngayong gabi to. Thank you so much for watching. Have a good night and morning na po dyan sa Pinas. Yan po yung keyboard. Thank you.